Ciao raga, mustanaga? Allora, nakita mo na rin yung aking post OG na dalawa doon sa mga inassist namin na nag-file na rimborso ang may result na at naaprubahan na sila. Yung isa na taga Milano ay 2,000 plus yung kanyang maririmborso. Nakausap na natin siya kanina at pumunta na siya sa opisina. Na-process na natin. At yung isa naman ay almost 2,000 euros din ang makukuha yung kanyang rimborso, taga Roma naman. Kaya raga, kung ikaw ay gusto rin na mag-file niyan, yan ay yung rimborso sa Compass. Garni lang ang gagawin ha. Kung ikaw ay taga Milano, pupunta ka sa aming opisina. Kami ay bukas Lunes hanggang Sabado. O kaya naman, kung ikaw ay taga malayo, pwede ka rin namin i-assist. Tatawag ka laang sa number na are. Lunes naman hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, pwedeng tumawag para ikaw ay may makakausap. Ayun raga, at para doon sa mga nag-aalala pa rin hanggang ngayon, kung halimbawa ga daw na magpa-file ng ganyan rimborso ay makakapag-loan pa ulit daw po kay Compass, ang sagot raga, pwede pa rin. Kahit na ikaw ay mag-file niyan, makarimborso ka man o hindi, più avanti, ikaw ay mag-a-apply ulit at gusto mo na mag-loan kay Compass, pwede pa rin raga, as long as ikaw ay qualified. Ayun, grazie sa panonood mo. Alla prossima!